So ayun, hello po sa inyo lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon. Siyempre, usapang ibon. So ang tatalakayin or pag-uusapan po natin ngayon mga kaibon ay tungkol sa kung ilang araw nga ba bago mapisa ang mga itlog ng mga alaga natin na ng mga parakit. So yun po yung tatalakayin natin ngayon mga kaibon, kaya tara. So ayun, mga kaibon, bago natin or bago po natin talakayin yung topic natin ngayon, maya-maya po ipapakita ko sa inyo yung may dalawa kasi ako ditong parisan ng parakit na may mga inakay na. Yung isa normal na na parakit, normal lang siya na parakit. Tapos yung isa budgie, bali dalawang pares po yun. So tara mga kaibon, kasi ang pag-uusapan na natin yung kung ilang araw nga ba bago mapisa yung mga itlog ng mga alaga natin na parakit. So kung nagsisimula ka pa lang o magsisimula ka pa lang mga kaibon sa or magsisimula pa lang kayo sa pag-alaga ng parakit, so mas maganda po na ang mga parakit na ipapares nyo is yung mga matured na. Sa mga normal na parakit, at least mga 5 months man lang yung cock and yung hen, 6 months. Mas maganda rin sana kung mas mataas pa ng konti yung mga bilang ng buwan ng mga edad nila, para hindi or maiwasan natin na magloko yung mga parisa natin na parakit. So kapag ka nagpares nga po pala tayo mga kaibon ng parakit, makikita natin yan, nagbaband na sila. So minsan makikita mo nagkukutuhan, nagsusubuan. So kapag ka ganun po mga kaibon, ilalagay natin sila sa breeding cage. Siyempre lalagyan natin ng mga nest box na siyempre na yung tamang-tama din sa sa sukat ng mga nest box ng parakit. Tapos makikita natin yan mga kaibon, nagmi-mate na sila. Tapos magka-count lang tayo o magbibilang lang tayo ng at least mga 10 araw, mangingitlog na yan kapag success yung pag-mate nila. So walang ibig kong sabihin na walang aberya. So kapag ka nangitlog na yan mga kaibon, Magbibilang lang tayo ng 18 days to 21 days. So kapag ka nangitlog na po yan ng isa or dalawang itlog, magsisimula na po yan na maglimlim hanggang sa makumpleto niya na yung bilang ng itlog na dapat niyang ilay. Kasi yung paresan ko dito, anim na itlog yung itlog niya nga dito sa isang clutch na to. So may mga paresan din kasi na umaabot ng 9 hanggang 10. So marami na yun, ano. So kapag ka ganun, kawawa na din yung mga parents na parakit natin. Kaya mas maganda na rin yung sakto lang yung bilang ng ang magiging mga itlog nila at yung mga magiging inakay nila. So kapag ka, ano na po, ano, kapag ka nakumpleto na nila, ano, siyempre magbibilang tayo ng 18 to 21 days. Kapag ka 18 days na po yun mga kaibon, pwede na po natin silipin yung nest box. Kasi pwede natin tingnan kung may napisa na ba or ma-hatch na ba na itlog. So kapag wala pang napisa, kumpletuhin natin. Ang ginagawa ko niyan, kinukumpleto ko yung 21 days. Tsaka ko ulit tinitingnan. So kapag wala pang napisa, ano, sa loob ng 21 days, pwede natin silang i-egg candling. So may video na rin po ako na ginawa tungkol sa kung paano mag-egg candling ng mga itlog ng ating mga alagang ibon. So kapag ka napisa na nga po pala, ano, mga kaibon, lagyan na po natin sila ng yung mga pagkain, ano, na madadaling matunaw dun sa ano, para dun sa mga inakay. So ang for example, ang pwedeng ibigay natin na yung chick booster. Maganda po yun sa mga ibon na may mga inakay. Tapos syempre yung mga vitamins nila, pwede po tayong gumamit ng yung Vitamin Pro. Pwede po yun na ibigay sa ating mga ibon. Tapos yung sachet lang siya na electrolytes. So yun po yung binibigay ko sa aking mga alagang ibon. So bago ko makalimutan, ano mga kaibon, lilinawin ko lang, yung 18 days po na yon, hindi po ibig sabihin na yung lahat ng itlog, for example, anim na itlog, hindi po ibig sabihin mapipisa na sila lahat doon sa loob ng 18 days. So ang mapipisa pa doon na ano, siyempre yung nauna na may pangitlog. So sunod-sunod na po yun.
Hanggang sa maubos ano yung mga itlog na nailay niya. Kung fertile lahat. Kasi may mga paresan kasi tayo mga kaibon na nangitlog nga ng marami tapos infertile naman yung ano yung iba. Ang nangyari kasi ng mga kaibon, kung minsan hindi nila nauupuan. So ang iba niyon mga kaibon, ang iba nun fertile din sana. Ang kaso nga lang kapag ka masyado ng marami yung naging itlog, hindi na nauupuan. Kasi nga yung mga parakit natin, alam naman natin di ba na yung mga parakit hindi gumagamit ng nesting material. So swerte na nga lang kapag ka nilagyan mo sila ng nesting material kagaya ng mga African, ano? Kasi ang African naghahakot talaga sila ng ano nesting material nila. So ang parakit po kasi hindi sila gumagamit or naghahakot ng nesting material. So ito nga po pala mga kaibon, ano yung parisan ko dito na budgie. Ayan. May inakay na po yan. Ayan. Ito, basal pa lang ito or bagong salang pa lang nitong kak. Tapos yun, yung hen, bali pangatlo na po ata yan na nagamit ko na breeder. Ito, kumbaga, ang first pairing ang nangyari po kasi dito mga kaibon sa dalawang to. Tapos, ito din ano, ayan. Ito yung isang parisan ko dito, ito yung cock. Ayan. Spangle po siya na cock. Ayan po. Spangle. Tapos, ang partner nito mga kaibon, ano lang, clear wing. Ayan. Clear wing po siya na hen. So, ayan, may dalawa ng ano, dalawang inakay na siya. Bali, lima yung naging itlog nito. So, mangyayari nito mga kaibon, aantayin ko pa hanggang sa mapisa ano yung natitira pang tatlo na itlog. And then kapag hindi na napisa, i-egg candling natin yan para kung infertile is para matanggal na natin. And then dito rin po no, mga kaibon, yung ano inakay nung budgie. Ayan. So madilim ano, teka lang.
Ayan, bali anim na itlog or bali lima na lang ano yung natitirang itlog, sana fertile ano, kasi budgie po kasi ito, hindi po ito yung normal na parakeet lamang. So may isang inakay na siya. Ayan. Magkasing edad lang yan nung naunang pinakita ko sa inyo. Kaya lang medyo mas malaki ito ng kaunti kasi nga ano, ang budgie. Kapag ka budgie po kasi medyo malaki. So ayan po yung hen. Malaki, malaki po siya kaysa sa ano, normal na parakeet. So yun lang po ano mga kaibon ang naging topic naman natin sa ngayon ano, tungkol sa kung ilang araw nga ba napipisa yung mga itlog ng mga alaga natin na ano, ng mga parakeet. So salamat po ano mga kaibon. God bless po sa inyong lahat and happy birding po sa inyong lahat.